Zoe! Tara na.
Chat kaya ako ng chat sa'yo.
Kami, tingin! Tumingin ka!
Tumingin ka. Ayan, nakatingin na. Zoe!
Wait lang.
J1!
Dapat ang bakit sila ang bag ko. Ano sa guard?
Ah, pababa kami para sa Chowking. Uy, hingal na. Anong sakayan to?
Sa labas na.
Sa? Sa labas? Ha? Hingal na ako eh. Anong station kaya to? LRT, MRT? Na-amaze ka, nak? Ha? Na-amaze ka? Hindi pa nga tayo pumupunta dun sa ano eh. Wala pa tayo dun sa ano. Yung sinasabi ko.
Meron ba?
Oo. Sabi ni Kuya Guard, isang escalator lang, McDo na. Dalawa pa pala. Hingal ako dun ah.
Ano nagawa ko dyan?
Hingal si Mami.
Ha?
Hiningal si Mami.
Ha?
Hiningal. Naku, kakain si Zoe ng ano, McDo, magiging invisible ka na naman yan.
Yung mga nakasampay.
Kain yan. Busog. Ano daw?
Maanghang.
Manghang?
Kala niya maanghang, di ba medyo maano yan?
Manghang, Zoe? Ha?
Hindi yan maanghang na.
Ano?
Malaki yung chicken.
Malaki yung?
Chicken.
Oo, kasi sabi ko, baka may expectation versus reality. <laughs> Sabi.
Kasi 'di ba sa commercial, sabi malaki, pero pagkapunta maliit lang.
Ah. Oo. Kaya s- expectation versus reality dapat. Sabi mo, big part. <laughs> Sarap, di ba?
Busog na ako.
Very good. Oo, kami yung cellphone.
Sarap. Hindi.
Sarap?
Masarap kaya yun.
Sure. Kung inaantok ka, tas gutom ka pa.
Anto ka na, Sawi? Paano yan? Maglalaro pa kayo? Hindi na. Ha?
Ah!
Magpe-play pa kayo ni Kuya J1?
Ah!
Undecided.
Ha?
Ako maglalaro pa. At saka may medyas ako.
Ah, walang medyas pala si Zoe. Paano maglalaro?
Ako meron.
Wala kang medyas? Wala. Paano yun?
Tara na, maglalaro tayo.